To Amore Vlogs! Welcome to Amore Vlogs, guys! So, yun na guys. Ito yung ating mga tinda. So, ano guys, kailangan ko mag-repack ng orange juice natin. Yung ating Twist Super 50, yung binili natin sa Dali. So, maglalagay tayo dito sa ating ref. Mag-ano tayo guys, sa ref natin, maglalagay tayo. Naubusan tayo ng stock to sa ref natin guys. Tayo ng ating juice. Wala na pala tayong mga dun sa ano guys. <clears throat> Wala na tayong juice dun sa ref natin. So, naubos ang ating juice guys. So, maglalagay tayo nitong juice sa ating ref. No, kasi baka may bumili. So, talagang hirap na hirap ako guys. Wala akong gunting. Nawala yung gunting ko. Hindi ko malaman kung saan siya naparoon guys. So, apple and orange yung ilalagay natin <clears throat> na juice. So, ito yung binili natin sa Dali guys. Itong juice na to. <clears throat> So, ang hirap niyang anuhin guys. Kasi inano ko to eh. Yan. So, iwalay-walay na pala siya. <clears throat> So, kukuha tayo ng juice. Lalagay natin doon sa ref. Mag-stock tayo nito sa ref, guys. <clears throat> Yan. <coughs> So, ganyan. Lalagay natin is orange and ano, apple. Yan, orange and apple yung ilalagay natin. <clears throat> So, yan, kukuha lang tayo ng <clears throat> apat nito guys. Apat. Tapos, dalawang orange. Kasi may dalawang orange pa tayo dun. So, yun. Nalagay natin doon sa ref natin guys. So, yun guys. Oh guys, guys, guys. No, mag-i-stock tayo ng ating mga juice. Stock tayo ng juice dahil kasi ayun, apple pala yung natira dito. So, papalitan ko yung ano, apple pala yung natira guys. <clears throat> Apple. Yan guys. So, orange yung ilalagay natin. Nagkamali tayo. Lalagay tayo. Ito yun guys, yung drinks natin. <clears throat> So, ang ganda kasi nito guys. Ang ganda kasi niya. Kasi meron siyang inuman guys. Ayan oh. Meron na siyang inuman. So, madali lang siyang maiinom. Di ba? Sobrang dali lang niyang mainom. So, ayusin lang natin to. Kasi yung cobra nilalagay ni Mahal doon. <clears throat> So, yan guys.
So, nag-ayos tayo. So, lagay natin yung mga cobra doon. Tapos, pwede pa tayong maglagay nito sa ilalim. Doon sa orange pa rin kukunin natin, guys. So, wait lang. Kukuha lang ako ng orange. So, orange pala yung kukunin natin. Ang idadagdag natin is orange. Yan. So, ayan yung mga stock natin ng mga drinks. So, yung orange ang ilalagay natin stock doon. Yan, guys. Lagay tayo ng orange doon sa dulo. So, malalamig yung mga cobra natin. So, kasi may bumibili kasi ng cobra dito, guys. Yan, malamig yung cobra. <clears throat> Malamig yung cobra. So, ganyan. So, ay! So, siksik ko na lang yung tinapay dito. Maliit lang kasi yung ref natin, guys, sa lagi. So, ganyan ko na lang, guys. So, ang lamig ng cobra. Malamig yung cobra, guys. So, lalagay ko na lang dito sa gitna yung orange. Dito sa gitna. Lagay na lang natin yung orange drinks dito sa gitna. Yan. Lagay stock na si Mahal ng cobra. Ang daming nilagay ni Mahal na cobra. Mas malalamig kasi pag nakaganyan, guys. So, tinatagilid ko para mas lalo siyang lumamig. So, yan lang, guys. Hi, guys. Ba yan? So, yan lang ang ating tindahanserye. Tindahanserye ngayon, guys. So, bye-bye.